Wala sa tingin ano.
Bagay na yan.
Oo. Kayo magunahan.
Ay, purasa mo naman yung tingnan mo.
Saan si Iper? Ha? Ba't hindi mo sinama?
Naka-video?
Inilawan ko lang kayo. Baka hindi makita ang kanin.
Naka-District 9 kayo, bawal kayo dito.
Thank you.
Libreng ilaw to.
Baka po video yan, ha?
Ayan, guys. Ayan na po yan, guys. Yung District 8 po.
Kain na kita. Kain na po kayo.
Wala kayo na ng ulam sa loob.
Sige ho. Kasama po ako nila.
Ay, kain po kayo!
Sige po.
Kain po!